Hi vlog! Welcome to my guys! Ako nga pala ang inyong online tour guides, Binibining Marikit at your service! Nako, shoutout sa lahat ng mga nanonood sa akin ngayon. Isang A naman dyan! A! Okay, outfit check. Nako, kailangan ko i-flex ang aking red tapis. Eto na nga siya. Eto na. Eto na siya. Okay, alam mo ba ang tawag dyan ay Dumagat Remontado Aesthetic! Nako! For today's video, samahan niyo ako sa isang espesyal na pak na pak Tinipak River Tour! Kasi kasama ko kayo, kaya shoutout sa lahat ng mga lakwachero at lakwatsera dyan. Tara na! Let's go! Tara, tara!
Wa? Yo.
Ano tayo? Okay na ba yun? Goods ba yan? Tingnan mo.
Siyempre, ikaw paikit. Ikaw yung pinakamagaling na vlogger na kilala ko. Oh.
Tatay naman, nabubola pa eh.
Hindi totoo.
Kinakarir ko talagang maigi para naman talagang makahikayat ako ng mga turista dito pupunta.
Oo nga. Sana nga, para yung negosyo ng mga tour dito, lumaki na talaga. Kasi maliliit pa tayo eh.
Ayun nga eh. Alam mo tay, imamanifest ko talaga dyan, ipagsisigawan ko dito, Lord! Maraming turista bigay mo! Ganun.
O, saan tayo susunod na video?
Ang tanong dyan, tay, kaya mo pa ba? Kasi baka naman yung kilikili powers mo, yung ngawit na ngawit na. Paano na lang?
Huwag mo kong intindihin. Basta kailangan mo ng tatay, alalay, cameraman. Eto ako, nandito ako, ready ako. Oh.
Magpapaiyak ka pa, baka naman yung makeup ko ay mahulas. Malotlot de Leon, wala na to. Love you, tay.
Basta tayo eh. Ha? May pangako tayo sa isa't isa.
Ano yon?
Partners together?
Always and forever! Hey!
Hmm. O na, saan na tayo? Susunod.
Talaga ah. Hindi ka mapapagod ah.
Okay. Hindi, kaya ko to.
O, doon tayo. Akit tayo, tara.
Yeah.
Dalian mo kasi, ang bagal mo eh.
Halika, halika.
Tara na.
Hindi.
Dito tayo. Mas maganda dito. Tingnan mo. Tay. Ayun oh.
Anak, ba't naman pang biyuda yung pagkakatali ng tapis mo kanina?
Tay, para makita ng mga viewers ko yung iba't ibang paraan kung paano magtali ng tapis tayong mga dumagat. O bukas, bagong style naman. Bagong kasal, O O T D.
Alam mo na.
Ito sila kuya, ano?
Magandang gabi.
Hello po.
Pabal, magandang gabi.
Ah, si Ninong.
Ay, ano ba daw?
Oh, sige. Sige.
Beshi.
Gani.
Oh, kumusta? Ano nangyari, pare?
Uy.
Ay. Oh, ang Diyos.
Bakla, ano nangyayari? Bakit parang ang dami namang marites dito? Box office, ha? Daming chismosa.
Besh, magsasara na kasi yung tindahan ni Aling Esther.
Siyempre, gabi na, matutulog din yun.
Hmm.
Diba?
Forever na siyang sarado.
Ha?
Oo. Eh, ilang buwan na daw silang walang kita, kaya, ayan, nalugi. So, magsasara na sila.
Oo. Ay, sayang naman.
Oo nga.
Bata pa lang ako, tindahan na yun eh.
Eh, alam nyo, kaliwat kanan nga pagsasara ng negosyo dito dahil bagsak daw ang turismo.
Ameng, paano na, paano na kami? Alam mo naman ang sitwasyon namin mga tricycle driver. Umaasa lang po kami sa paghatid at pagsundo sa mga turista dito sa Daraitan at sa Tinipak.
Pagtutourist guide lang po ang alam naming trabaho, aming galing. Ayaw po namin mawalan ng trabaho.
Huminahon po kayo! Bilang aming ninyo, ha? Hindi ako makakapayag na mawalan tayo ng kabuhayan dito. Magtulong-tulong tayo na pagandahin natin ang ating Ulango Festival.
Tama!
Nang sa ganon, dagsahin tayo ng turista.
Tama!
Ha? Magkaisa tayo.
Hi vlog! Welcome to my guys! Ako nga pala ang inyong online tour guides, Binibining Marikit at your service! Nako, shoutout sa lahat ng mga nanonood sa akin ngayon.
Nak,
Tay. Isang A naman dyan!
bakit? Ba't gising ka pa?
Ah, may tinatapos lang po.
Uy, ang dami mo ng subscribers. Ang bilis nila dumami.
Ha?
Happy twenty-one.
Wait. Ang konti nga to eh.
Eh, last month eh, sixteen lang yun.
Kami-kami nga lang nila, Jemalon na nun.
Huwag ka na malungkot. Dadami rin yung subscribers mo.
Eh, sana nga ho talaga. Para mas marami yung makakita kung gaano kaganda ang Daraitan. Promise tayo. Ito lang nga, sa atin, sa atin lang to. Ayoko naman maging sobrang famous na influencer eh. Yung kasi famous na famous talaga. Ayoko. Gusto ko yung sakto lang. Kasi gusto ko ma-promote yung, yung turismo natin dito. Kasi syempre tayo, ito lang pinagkukuhaan natin ng pangkabuhayan showcase. Pag ito nawala, eh, saan tayo pupulutin?
Ano anak, hindi lang kinatatakot ko eh.
Diba?
Baka Yung mga dumagat eh, mag-alis ng Daraitan para maghanap ng ikabubuhay sa ibang lugar.
Tay, tay, parang malaking pamilya na kasi tayo dito. Ayoko magawatak-watak tayo.
Basta anak, tiwala lang. Ano nga ba yung lagi kong paalala sa'yo?
Huwag selfie na selfie kung hindi naman masyadong pretty.
Oy, hindi ko sinabi yan ha. Maganda ka eh. Mana ka sa kapugian ko eh. Yung iba pa, isa pa, isa pa.
Tay, kasi sa sobrang anli ng kakordiya ng mga kasabihan mo, wala na akong maalala.
Ito yon, ito yon ha. Sasabihin ko na sa'yo.
Ah, sige.
Hmm. Kung hindi ka wanted, huwag kang susuko.
Uy.
No guts, no glory, no I D, no entry.
May sagot ako dyan.
Sige, ano?
Para kang tubig kanal.
Bakit?
Ang labo nyo.
Simple-simple nang gusto ko sabihin, hindi mo magets.
Ano ba kasi?
Ang gusto ko lang sabihin doon, kapag meron kang isang bagay na gusto, gustong-gusto mo, huwag mong titigilan hanggat hindi nasa sa iyo.
Ah. Ah.
Pero alam mo anak, nagpapasalamat ako kasi ginagawa mo lagi yung the best mo eh para makasolve ng problema. Ano, bilib na bilib sa iyo eh.
Of course, sino pa ba magtutulungan? Eh, dadalawa na lang tayo dito. Wala tayong ibang choice eh. Diba?
Buti na lang hindi ka nagsasawa sa pagmumukha ko.
Hindi ako masasawa.
Promise?
Hmm. Wala na akong ibang gustong makasama, kundi ikaw lang sapat na. Boss twenty-eight.
Eh, paano pag nagka-love life ka? Oh.
Tay, hindi ako magsisyota.
Hmm.
At kung magkakasyota man ako, gusto ko kasing gwapo mo.
Hmm.
Yung kasing sipag mo. Yung very ikaw.
Inobola mo ako.
Hindi nga. Totoo yun, Tay. Promise. Basta ha, siguraduhin niyo lang, Tay.
Hmm.
Kung ako hindi magsisyota, dapat ikaw din hindi magsisyota. Kasi pag ikaw talaga, Tay, nagsyota-syota talaga, kalimutan mo nang may anak ka, hindi kita kakausapin, Tay. Para it's a tay tayong parehas.
Basta anak, kahit anong pagdaanan natin, ha? Tulungan lang tayo, anak. Lahat makakamit.
Lahat.
Basta may fighting spirit. Ganda, di ba?
Oo, oh, iba, iba.
Oo.
Night, Tay. Mm.